Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Yang pantulog? Mag-ikot-ikot tayo dito sa kahabaan ng Tianggian.
Namiss niyo ba ang Baclaran, guys?
Parang mas organized sila ngayon. Dapat talaga, iniwan ka na na sa bahay. <laughs> Tawag ka na. Ate, mura lang dito. Ate, sabi ko pwede hawak, pwede try on. <laughs> Tinanong ko yun sa Divisoria, eight fifty dito, six fifty kay ate. Namiss ko ang Baclaran. Yung juice nila dito, one hundred. Puro tindahan na talaga siya. Eh, mag-ikot-ikot pa tayo, guys. Costume at accent kasama na sa one five. La, dat pala yan na lang inano natin kanina. Mura kay talagang ano, humold up. Diyan pala natulog si Daddy. Sky? Hmm. Sarado mo anak, door. Morning, anak. Tayo na, anak. Love. Tayo na, baby. Dali at liligo ka pa. Sinarge ko na to ang electric fan mo. Wake up na, anak. Halika na. Ligo na. Naiihi na. Naiihi ako. Good morning. Morning. I love you. Ano oras ka natulog?
Ten.
Ten? Were you able to review? So, ano na lang hindi mo na review?
English.
Mm. So, gawin mo yun ngayong morning, ha? You still have time. Yung sulat ni Daddy. Asa yung sulat ni Daddy? Nilagay mo na sa bag mo? Mag... Mag-shampoo mabuti, ha? Shampoohin mo mabuti hair, ha? Kasi, oh, ma-oily na. Okay? Prepare ni Mama food mo, ha? I love you. Ah, hot. Hot.
Sky, kanin na pinabaon ko sa'yo, anak, ha? Para hindi ka magutom agad kasi mag, uh, ano tayo, travel. Okay? Nag, nag-steam na lang ako ng siomai, guys. Pabaon kay Sky. <laughs> Hindi pa kasi ako nakapamalengke dito sa bahay. So, yung mga food na nandito is mostly leftover nung mga luto ni Ate Carla. Kasi, di ba, si Ate Carla lately ang nagluluto dito sa bahay dahil um, namamalengke din sila. Ngayon, ako, hindi pa ako nakapamalengke. Since nung hinatid ko sila yesterday sa Bulacan, doon sila magsastay for almost a week. So, wala pa kaming ano dito, wala pa kaming food. Kaya, siomai na lang muna yung pinabaon ko kay Sky para mabilis. Kasi, magsisimba din kami ni Jet ng alas siyete. Tapos, sobrang pagod ko talaga kahapon. As in, parang hindi pa ako nakabawi ng, ng pahinga and tulog. Kaya, ang aga ko natulog kagabi. Actually, si Sky nagre-review pa siya last night. Iniwan ko na siya. Tinangay ko na si Cloudy. Tapos natulog na kami ni Cloudy. Maagang maaga yun. Siguro mga wala pang nine o'clock. Natulog na kami. Saan ba ito ilalagay? Yung pagod ko kahapon, hindi ko pa nabawi talaga. Kaya ang aga namin nagpahinga kagabi. Kasi antok na antok na antok na antok na talaga ako. Tapos ilang gabi na sumasakit yung ulo ko talaga. Kaya nung, nung humiga kami ni Cloudy, parang wala pa yata yung nine o'clock. Ano oras kami umakyat kagabi, nak? Ah, nine na rin ba yun? Hmm, mga nine ten, ganyan, around nine. Tapos alam nyo, paghiga ko, si Jet kasi nag-e-edit pa ng video. Paghiga ko sa kama, tulog kagad talaga ako as in. Kaya medyo ano eh, nakabawi na ako ng tulog. Pero pagising ko ngayon, medyo mabigat pa rin yung katawan ko. Ilang araw kasi lakad ng lakad, pagod, ganyan. Kasi ano, saan-saan din kami nagpupunta nila kuya. <laughs> Nakakatawa kasi pasyal kami ng pasyal eh. Yun lang, yung katawan ko bumibigay siya. <laughs> Alam nyo, pinindot ko yung camera kanina habang nagbe-blessing si Father.
Just then.
<laughs> Kaya lang, hindi, finlip ko lang siya, hindi pala siya nakapindot, nakakaloka. Hindi tuloy nakuha yung blessing. So anyway guys, ayan, good morning. Blessed morning sa inyo. Kakagaling lang namin sa mass. Sayang hindi nakunan yung blessing para nagkaroon kayo ng virtual blessing din at the same time. So, ayan guys, dito kami nagsimba sa Our Lady of Mercy, yung shrine dito sa Novaliches. Siyempre, dito kami nakaparish at dito kami malapit talaga. Anong gagawin?
Ha? Ano? Ah, family? Leftover burger last night. Yan, initin natin for breakfast. The last time nag-init ako nito, <laughs> lumutong ng sobra, naging crispy <laughs> yung tinapay. <laughs> Dapat mahina lang pala yung temperature. Yes, Kiyo. Ito si Kiyo. Makulit talaga. Si Kiyo nakalabas ng garahe kanina. Naliligo ako. Sumabay siya kay Sky siguro paglabas papunta ng ano, service. Buti na lang hindi siya lumabas ng gate. Nandyan lang siya sa garahe. Medyo matagal na yung pagitan simula nung umalis si Sky. Kasi tinawag ako ni nanay tapos na akong maligo eh. Hindi naman ako naligo kagad kasi nag, ano pa ako dito, nag-mop pa ako. Wala na pala tong pusa na to. Pilyo ka talaga. Gusto-gusto niya kasing luma, umaano ngayon, lumabas. Kaya lagi namin binabantayan. Minsan kakapit yan sa screen, kaya sira yung screen nung ano eh, nung bintana namin dito sa baba eh. Kasi ano siya, nagkukulit talaga. Gustong-gusto niyan lumabas. Sabi ni Jet, naghahanap daw ng ano, ng female. Kaya hindi pwede tong ano eh, pabayaan eh. Mawawala talaga siya. Ayan ang makulit oh. Gusto mo mawala, ha? Si Kiyo talaga. Gusto mo mawala? Ayaw pa sumama kay Cloudy tsaka kay nanay kanina. Nagagalit. Aray ko! Pilyo talaga to. Mm, mm, mm. <laughs> Feeling ko, lalabas na yung ubo ko today. <laughs> Ang kati na ng lalamunan ko eh, kahapon pa. Pagka-drop ko kay la ate sa Bulacan, ang traffic pabalik kaya nagbiyahe agad ako pabalik. Sobrang kati ng lalamunan ko, tapos pinipigilan ko siya kasi ayoko mag-ubo-ubo doon. Nakakahiya. Kasi alam mo yung tahimik na tahimik, tapos mag-ubo-ubo ka dun. Tapos ano pa, wala pa akong mask. Kaya pinipigilan ko siya. Mas lalong nangati. <laughs> Kaya ngayon, inom na tayo ng ano. Inom na tayo ng gamot. Pero mag-vitamins muna tayo para makatulong sa ating immune. Inom tayo ng dalawa. Nandyan ka naman sa lababo. Talaga ka. Kiyo, kung ano-ano pinagagawa talaga. Mm.
Nagmamadali na ako maghugas, guys, kasi ang aga pala ng labas ni Skyler. eleven forty. Akala ko talaga twelve thirty kasi yun din yung banggit niya sa akin kanina. Tapos pagtingin ko dun sa G C, hanggang eleven forty lang sila. Eh ngayon, kami ang susundo kay Sky kasi right after that, dediretso na kami sa Baclaran. Kasama namin si Sky. So si Cloudy dito, may iwan siya kay nanay. Hindi na namin isasama si Cloudy sa Baclaran kasi maraming tao doon. Tsaka may inip lang siya. Also, matindi na kasi yung sipon niya. Kaya sabi ko magpahinga na lang siya dito sa bahay. Mahirap din eh. Mamaya imbis na wala siyang lagnat, magkalagnat pa. Kahapon ko pa nga binabantayan yun eh. Kasi ako baka magkalagnat eh. Dahil ang sama ng pakiramdam niya yesterday bago ko ihatid sila kuya sa Bulacan. Magkatabi lang kami sa sofa tapos nakatulog siya. Pupunta kami ng Baclaran. Kasama namin si Skyler, ako, si Jet, at saka si Sky. Pupunta tayo ng Baclaran Church. Yan. Magko-confess kami doon. Dahil ang charism ng um, Baclaran Church ay confession talaga dahil mga Redemptorist daw yon sabi ni Jet. So, highly recommended talaga sila pagdating sa confession. Medyo matagal na rin talaga simula nung huli akong nag-confess. So, sobrang dami nang nangyari sa amin as a family, individually, sa marriage din namin ni Jet, di ba? Napanood nyo naman dati, we almost broke up and that was the year na talagang yung spirituality ko ay, hmm, na-set aside ko talaga siya ng bonggang-bongga. It will be a general confession for me dahil, girl, matagal-tagal talaga. Okay, so it's been almost two years since I last um confessed. Kaya, inupuan ko talaga yung pagre-reflect ko kanina.
Halika. Ano yun? Ah, yung yang pantulog?
one hundred fifty lang.
Hmm. one fifty, ate. Sige, tingin-tingin muna tayo. Wait lang. Pag, ano, nakurso na da.
Saan tayo?
Mag-ikot-ikot tayo dito sa kahabaan ng Tianggian. Ng Baclaran.
Mamili tayo. <laughs> Titingin tayo ng mga makikita dito.
<laughs> Mm-mm.
Namiss nyo ba ang Baclaran, guys?
Ganun pa din ang daming mga tinda.
Ganun pa rin naman pala eh. Wala naman halos nagbago, no?
Agoy. Oh, ala, may mga gown, no? Gaganda. Mm-mm. Pero mas ano sila ngayon, parang, parang mas organized sila ngayon.
Sige, magsalita ka lang kasi
Kasi hindi sobrang sikip. Anak, may bike. Tanong mo kay ate magkano yan? four fifty din.
Ito po yung mga ganito.
three fifty. Ganda yan. May plain black ba niyan?
Ate, may plain black po na ito.
Ng ganitong style, te. Ay, anak, may kasama siya. Ang hinahanap niya ganito lang. Ah, blue.
Ah, yan. Sige po. Magkano po yan?
<laughs> Alam mo, may pera ka.
Magkano po? twenty?
Pinapangsapin niya kasi.
Ah,
Agoy, sakto pa nga. Pwede bang discount, ate? two fifty na. Ay, bilis kausap ni ate.
Para
Yun.
ano tindahan ni ate?
Anong tinda? Anong pangalan ng tindahan mo, te?
Ano ano lang po, ah, ano pangalan nandoon kasi yung pinaka-main po namin.
O, basta, nasa tapat siya ng Jollibee.
Ikaw? Yan yung Jollibee.
Kay ate yung may mga pa-sequins, <laughs> makikintab.
Sa ano
Mga pang-sexy kay ate yon. <laughs> Magkano mga ganito, ate?
Ayan, six fifty po.
Oh. Bayaran na muna natin. Dapat talaga, iniwan ka na lang sa bahay. <laughs> Sabi ko, dapat talaga iniwan na lang siya sa bahay. <laughs> You like it? Okay. You're welcome.
Alam ko na yung mangyayari dyan, wash and wear.
Wash and wear na naman yan. Naiwala niya kasi yung isa, yung black. Kay Cloudy yun eh, yung black na pinang-winter. Sige ate, ako na muna magbabantay dito, te. Tawag ka na. Ate, mura lang dito. Ate, sabi ko pwede hawak, pwede try on. <laughs> Thank you, ate. Okay, let's go. Siya pa talaga nagtingin-tingin, no? <laughs> Si Skyla. Ito si Sky, mahirap kasama eh. Teka na. Alam mo, di ba nasa Divisoria tayo nung nakaraan? Yung ganong klase ng dress, tinanong ko kanina. Nung tinanong ko yun sa Divisoria, eight fifty, dito six fifty kay ate.
Mas mura, no?
Mas mura dito.
E- ewan ko lang yung iba.
Wow. Namiss mo ba ang Divisoria?
Aray ko! Namiss ko ang Baclaran.
Ay, Baclaran.
<laughs> Oo. Kaya ang dami ng mga nagsasalita-salita. <laughs> Pare-parehas.
Mamaya ikwento mo mamaya yung ano. Nasa.
Melon. Melon yata yun. Ah. one hundred.
Di pa tayo nakakalayo. Uhaw ka na. Ano, do na.
Oh, Sky.
Yung anak mo, hindi pa tayo nakakalibot.
Hindi pa kami nakakalibot. Ano na eh. Na hold up na ako ng mga, ano na, three fifty. <laughs> Yung juice nila dito, one hundred, isang baso. Parang imported eh. Kita naman yung ano mo. one fifty. Saka pang-adult. Tingin pa tayo, halika. Diyan, diyan pala. Ikot muna tayo.
Ah, ayun o.
Ayan oh.
Lapit mo kayo.
Ayaw mo na ng mga ganyan? Ha? <laughs> Bakit ayaw mo na? <clears throat> Puro tindahan na talaga siya. Eh, mag-ikot-ikot pa tayo, guys. Ang dami nito. Mga pang cellphone, mga, mga accessories sa cellphone, ganyan. Tapos ito pala, yung mga costume. Mga pang Halloween, national costume. Ano? Oo nga eh, dito muna tayo. Ito din oh, ayan oh. Meron sila dito mga costume, costume. Mga pang Halloween. Oh, meron din.
Hello po.
Hello!
Hi.
Hi!
<laughs>
<laughs> Nanonood si ate. Yung pala, Sky, oh.
Boy.
Ang dami yung mga costume dito. Hala, ang ganda, love, oh. Ano yan?
Sari.
Ha?
Sari.
Muhammad.
Ah!
Indian yan eh.
Eto?
Hamud vlog.
Ay, hindi. Thai pala to, Thai.
Hamud.
Hamod. <laughs> Ano hamod?
Mami, ayun suotin ko.
Hamod Habibi. Ay, Pennywise.
Bawal na nga yung ganyan.
Pennywise. <laughs> Alam mo, magtanong ka nga magkano ang ano, um, barong na pang cloudy.
Um, kaya magkano yung, ay, kuya, magkano, ay, tayo, magkano yung ano, yung barong?
Yung maliit.
Kuya, ay,
Pambata.
Yun no, yung ganyan. eight hundred.
Yan. Mas mura dito.
Oo nga. Sa ano, Divisoria one thousand. Mas mura pa kayo kaysa sa Divisoria. Ay, yung iba dito din galing. Oo nga. Ganyan-ganyan din yun eh.
Ano pinakamura dyan, kuya? Ay, ate, dito.
<laughs> Ano ba talaga?
Nalilito ko.
Sasapakin ka na.
<laughs> Same lang. Okay, eight hundred. Yung pinakamura.
tignan mo yung Philippines na lang.
Pinakamura seven hundred.
Ah, kas ah, long sleeve.
Pag short
Mm-mm.
Ah, ayo yung parang
Regardless sa size yon.
kahit anong size naman.
Ah, okay.
Eto nga, Sky. May N, N R siya, diba?
Pero pag nag-adult size na, iba na yun.
National Use. Kasama na din.
Costume at accent kasama na sa one five.
one five na yan siya, guys. So, pwede kayo tumingin dito ng mga costume.
Sticker rice na rin. <laughs> Ay, be, nagpapa-order din kayo online?
Yes po, nilalabas po namin.
Ah, oo, ayun pala eh.
Ito na lang.
May Facebook ba kayo?
I-add nyo lang po sa page. Yes po.
O ano pangalan?
Angel Tan Domino.
Ay, hanapin ko na.
Sige po. Tapos, pag bet nyo po ng costume po, sabihin nyo lang sa akin, send ko sa inyo lahat ng catalog.
Kasi hindi pa napagdedesisyonan. <laughs> Oo nga eh. Eh, ito hindi pa napagdedesisyonan nyo. Sa, anong pangalan?
Ayan. Pwede. Angel Tan Domino po.
Angel Tandomi.
Domino.
Ito?
Yan po.
Yan. Okay. Screenshot ko para matandaan ko.
Yes po. Hindi, pagka-accept po naman niya, send ko na agad ng isang costume.
Okay. Oo nga, madali lang naman magla. Dat pala yan na lang inano natin kanina. Mura lang to guys, one hundred lang. Tapos ang dami pang kulay.
Tingin nga, Sky.
Sabi ko, dapat yan na lang yung nakita niya kanina. Ginagawa niya kasing ganyan. Pinapang ano niya sa uniform. Mas maganda yan, Sky. Ayaw mo gray para terno.
Ano?
Bakit?
Feeling ko hindi bagay.
Ha?
Mas black. Gusto ko.
O, di sige. Okay na yan. Sige na, bayaran mo na. Bago pa kita hindi matansya. <laughs> Bayaran mo na bago magbago isip ko. Wala. Si Sky talagang ano, humold up.
Dalawa na.
Pangatlo na nga, oh. Magastos tong kasama. Thank you, kuya. Maganda yung tindahan ni kuya. Tapat to mismo ng church.
Pag wala kang dalang pera.
<laughs> Hindi kita isasama. Kahit may dala akong pera, di na rin kita isasama.
Wag na. Kailangan meron para ma may kabili.
Ikaw kaya ibenta ko dito.
Sige.
<laughs>
Two hours later.
So, ayan guys, nakauwi na kami. Ano, sila mami, ano, pumunta pa sila sa car kasi hinanap nila yung mic. So, ayan. May mga dumating na na package. Ito yung kailangan namin sa school. Tapos, ito yung pang kitchen, I think. So,
So dahil nga guys, hindi na <laughs> biro ang mga nangyayari ngayon. Ang lindol ay sunod-sunod. Isa na to talaga sa kailangan paghandaan, lalo na ng mga bata sa loob ng eskwelahan. Kaya ang school nila Sky, nag-organize sila ng Um, drill kung paano ang gagawin ng mga bata in case, no, na yung lugar nila ang malindol. At least ang mga bata hindi magpapanik at alam nila ang gagawin. So, isa nga sa inorganize ng school nila Sky is yung bumuo ng go bag. So, ang nasa go bag is yung mga importanteng things, no? Especially, unang-una, hard hat. Nagulat ako, guys. Grabe, ang bilis lumobo ng presyo ng mga hard hats. And feeling ko nagkakaubusan na din dahil siguro mga seventy-five percent of the sellers sa Shopee ay pre-order na ang setup nila. So, ayan. Diba? Tawagin mo si Cloudy kung okay to. Cloud, come. Kaya inorderan ko na kagad yung mga bata. Protection to sa head, diba?
Why?
Kasi nga, naglilindol.
Saan?
Alam mo na, nangyayari, lumilindol, diba? Paano to? Ah, ayun.
<laughs>
Oh, I will also teach you how to use this one. How do you feel?
Day.
Ha?
Today.
It's okay?
Yeah.
Ano?
Pwede.
Pwede?
Opo.
Ano?
So hot to eh.
Pwede?
Opo.
So, it will protect your head. Mahal, di ba? Oo.
Oh, maganda to kasi guys. Pwede niyo siya i, ano.
Mm. Lagayan to ng ano, bawang sibuyas. Isasabit na lang para hindi na-trap yung water or yung nag-aano yung moist. As I was saying, anong paghahanda yung ginagawa nyo ngayon? Ano, lindol season. Diyos ko, wag naman sana talagang dumating ang the big one. Pero please share on the comment box kung paano kayo naghahanda. Meron ba kayong mga tips na pwedeng ma-share sa amin or sa iba pang nanonood sa atin, 'di ba? Tulungan tayo dito dahil hmm, hindi lang to pang ano, hindi lang to pang adult. Unang-una natin protektahan yung mga bata talaga.
While.
Yan, nagre-review kami ni Sky ngayon. So, magre-review muna kami bago matulog. Dahil naantok na rin ako. Nakakatawa kasi yung Baclaran ngayon ay parang mas buhay siya pag gabi. Pero pag mga hapon, hindi masyado. Pero dahil hapon na kami nakarating doon, feeling ko hindi siya ganun ka kadami. Parang ganun. Siguro sa gabi buhay na buhay ang Baclaran. Magre-review na lang naman ulit tapos matutulog na kami after. So, thank you so much for watching, guys. And we'll see you again on the next video. Bye everyone. Sana na-enjoy ninyo yung Baclaran vlog namin.